Ama naming Diyos, lumalapit po ako sa iyong harapan ng may pagpapakumbaba at pananampalataya. Ikaw ang aking healer, tagapagligtas ng aking kaluluwa at katawan, at pinagmumulan ng lakas at kapayapaan, walang imposible sa iyo, at ang aking buhay ay nasa iyong mga kamay. Panginoong Jesucristo, naniniwala ako na ang iyong dugo na ibinuhos sa krus para sa akin, ay naglilinis sa akin mula sa bawat kasalanan at nagdadala ng pagpapagaling sa aking katawan at kaluluwa, sa pamamagitan ng iyong mga sugat. Ako ay nagpapagaling sa pamamagitan ng iyong dugo, ako ay napapatawad at nabibigyan ng bagong buhay. Ngayon, inihahabilin ko ang aking buong buhay sa ilalim ng proteksyon ng iyong dugo. Pumasok ka sa akin, sirain ang anumang kapangyarihan ng sakit, sakit ng katawan, at kasamaan, linisin mo ako. Banal na gawin at patibayin upang mabuhay ako sa iyong liwanag at katotohanan. Panginoon, pagalingin mo ang aking puso at ibalik ang aking kaluluwa. Puspusin mo ako ng kagalakan ng kaligtasan, alisin ang lahat ng bigat, at bigyan ako ng lakas upang mamuhay sa iyong katuwiran at kapayapaan. Palakasin mo ang aking katawan, linisin ang aking isip at turuan akong mamuhay ayon sa iyong kabutihan. Banal na Espiritu, hininga ng buhay, punuin mo ako ng ganap, dalhin mo ang pagpapagaling sa bawat selula ng aking katawan, kapahingahan para sa aking kaluluwa at isipan, naway lagi akong maging ilaw ng iyong katotohanan at kabutihan. Salamat po, Ama, sa kaloob ng pagpapagaling, kapatawaran, at ganap na pagpapanumbalik sa pamamagitan ni Jesucristo. Ipinapahayag ko, sa pamamagitan ng dugo ni Jesucristo, ako ay nagpapagaling, naligtas, at malaya. Sa pangalan ng ating tagapagligtas, Jesucristo. Amen.